Sino po sa inyo marunong? Maaari maraming umangkin sa inyo, maru- marunong siya. Pero ako po, hahamakin ko kayo. I will dare you. Sasaktan ko sandali ang inyong kalooban. Ano sasaktan? Bakit po sinabi sasaktan ko kayo? Kahit po sino rito hinahamon ko ngayong gabi, wala hong marunong sa inyo kahit isa. Pero huwag muna kayo magagalit. Bakit? Hintayin niyo muna kung ano ang babasahin ko. Pakinggan niyo sa isang talata ng kasulatan.
Sa iisang Diyos na marunong.
Ilan ho ang marunong? Isa lang eh, yung Diyos. Tamo, siya lang ang marunong. Bakit? Ganito yon. Yung marunong na doktor, dalhin mo sa sa paggawa ng tulay. Makagawa kaya ng tulay yung doktor? Hindi siya marunong doon. Yung marunong na inhinyero at abogado, dalhin mo sa ospital. Marunong ba siya ron? Ano ibig ko sabihin? Siguro naintindihan nyo na. Bawat tao may bahagi ng karunungan, pero walang marunong. Ang Diyos lang. Kasi siya ang pinanggalingan ng lahat ng karunungan. Amen? Ganon din yung kabutihan. Ho? Ang kabutihan, ang Diyos lang naman ang mabait eh. Ang Diyos lang ang mabuti. Kung ang pag-uusap, degree ng kabutihan, ang Diyos lang ang pinanggagalingan ng lahat ng kabutihan.